Magandang araw, magandang gabi mga kabayan, kung saan mang uh, sulok ng mundo kayo naroroon ngayon. Isang uh, maligayang, maligayang uh, araw sa inyo or uh, magandang gabi sa inyo, no? Uh, nandito ulit tayo ngayon at uh, welcome kayong lahat para uh, manood dito sa aking channel or sa aking Facebook uh, page. Maraming maraming salamat sa inyong uh, support. Nabasa ko yung mga comments ha, uh, ng mga positive comments doon sa previous kong video at maraming salamat sa inyo na uh, nagkaroon ng interest para panoorin yung aking uh, aking uh, munting uh, uh, testimonial share na ibinahagi ko sa inyo uh, tungkol sa aming uh, uh, journey dito sa bansang uh, Canada, no? At eh, kanina paggising ko ng umaga ay ako'y natuwa dahil uh, nakita ko na may mga views din pala, may mga tao din pala nga uh, mayroong interest para panoorin yung mga ganong information, no? Maraming maraming salamat. At uh, itong video na to is uh, continuation or uh, support para doon sa mga information na aking nabanggit nung nakarang video. So, uh, by the way, uh, mayroon lang akong konting correction doon kasi nagkamali ako ng bilang sa buwan nung <laughs> pagdating namin dito. Eh, nabawasan ko ng isa. So, dapat pala, uh, ano, actually nine months na pala kami dito talaga. So, ang nabanggit ko lang doon is uh, eight months. So, pasensya na at nagkamali. So, nine months na kami rito ngayon sa Canada. Magbuhat buhat nung pinaalis kami or na-approve yung aming uh, working permit dito. So, nabanggit ko rin doon sa previous uh, video ko na uh, tungkol doon sa paano ba sila mag- nag-welcome sa amin o paano ba, paano ba sila nakikisama sa amin uh, bilang isang uh, dayuhan para sa kanilang lugar dito. Ang feedback na nakuha namin is nung una pa lang ay talagang gustong-gusto or nagustuhan kami uh, base sa performance na rin siguro at saka sa pakikisama or pakikitungo na aming pinakita sa kanila. So, nung una, eh, medyo takot kami dahil siyempre nga eh, first time din namin. Uh, hindi namin nakalain na talagang nagustuhan pala kami. So, ang at sila din, nung nakahalubilo na namin sila, eh, napakaganda rin ng kanilang uh, pakikitungo sa amin, kanilang pag-uugali. So, kung sa bait lang, super bait nila talaga. At eh, sa mga napa- nakapanood nito na nandito rin sa uh, lugar na pinagtatrabahuan namin is kayo na rin ang makaka-justify na talagang totoo yung sinasabi ko. Hindi ko naman although nila lahat kasi malay mo mayroong naka-experience din na uh, hindi maganda ang treatment. So sa, sa, sa amin, all in all talaga, eh, maganda yung pakikitungo nila sa amin bilang uh, mga worker. Pantay-pantay ang ano nila rito, ang wala silang discrimination talaga. So bilang patunay, uh, kahapon sa uh, birthday nung kasama ko na si uh, paring Charlie Castro, oh, si, yung kaibigan natin, eh nag-invite siya ng, although hindi siya lokal talaga kasi siya ay isang Colombian, pero matagal na siya rito sa Quebec na nagtatrabaho at in-invite siya kahapon at nakausap ko siya. Nakausap namin siya. So talagang akala mo ay matagal na kaming uh, may pinagsamahan, matagal nang uh, magkakilala. So para kayo mismo ang magpapatunay, uh, ipapakita ko sa inyo yung actual na conversation namin. Although uh, French yung salita niya at eh, kami naman eh, bagong dating lang, hindi talaga pa totaling marunong. Mayroon lang mga konting alam, eh, mga basic lang, eh, hirap din kami. Kaya disclaimer po, hindi po kami ano, talagang magaling na. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano sila or paano siya makikisama sa amin. Kasi lahat kami na nandun kahapon is mga Filipino, maliban lang sa kanya na Colombian na nationality. So kahit hirap magsalita sa English, eh, uh, inamin naman talaga siya na zero, zero knowledge siya sa English. So ang kanyang salita lang is Espanyol at saka French. So panoorin niyo yung video na to, kahapon ito. Uh, mayroon kaming uh, bisita ngayon na kasama namin sa trabaho. So kilalanin natin guys. Je m'appelle uh, Alvin Toyor. C'est toi?
Je m'appelle Javier Salazar.
Ah, Javier,
Javier.
Don Javier.
ah.
Don Javier Salazar.
C'est lui, ah, c'est toi travailler à Osindo?
Eh, reparación.
Réparation, avec, uh, avec R G, eh?
Argy. Ouais.
Oh.
Prepas, prepara.
¿Tú vas a hacerlo así, no?
Ah, Osinon. Avec, avec uh, moi et Daniel, Daniel, eh, yeah.
Hijo. Yes.
Ah, it's
Moi, blogging, blogging.
Plugin.
Mm.
Ouais.
Hey, say hi, hi, hi.
Say hello to my, yeah.
Ah, ok.
<laughs> Ay, ay, ay. Uh, uh, say hello to Philippine et Colombia.
Philippine.
C'est toi Colombiano?
Yes. Colombiano.
Oh, oui.
Je parle français un peu.
Ben oui, tu veux, tu, c'est pas un peu, mais c'est, c'est-
Eh, un peu. Yeah. C'est lui, ah, c'est toi. Euh...
Continue, il faut continuer à pratiquer.
Ouais, pratiquer, yeah, yeah.
Ah oui, no, no English.
Na, yeah, no English.
French, French.
Et c'est au Québec, French, hein?
Yes,
Parler, parler French au Québec, hein?
yes.
Pas anglais.
Pas eh, non, pas, pas anglais.
Pas anglais, hein? Yeah.
Et toi, de- oui.
No.
Pratiquer.
Practical. Continue practical.
Mais lui, il est bon, il est bon en français, lui.
C'est, c'est, c'est moi, euh, un peu, hein?
Ah ouais. Toi, t'es à l'école, toi?
Avec toute la gamme.
C'est, c'est ça?
Toi, t'es à l'école?
Ah, à l'école, euh, j'ai pas compris.
Ici?
Ici,
À l'école pour étudier le français?
ah, ah, school, school, yeah, yeah, yeah.
Pratiquer.
Online.
Online, online, ouais.
Ah, ok.
Online, pas, pas school, euh, C G C G pas.
Non, pas, pas, pas yes, ici,
Écolier.
Hmm.
pas cellulaire.
Oui, oui, oui.
Ah, cellular, ouais. Oui.
Pas l'école.
Pas l'école, ouais.
C'est good, good, toi?
Ah,
Yeah?
Very good, eh?
Zor, travail, ah, pra- pratiquer chez moi, travail avec ma Ben, euh, Ben pas parler pas anglais.
Yes, yes. C'est ça. Des, des questions, des, des questions. Tu poses des questions tout le temps. Des questions, des questions.
Ouais, ouais, c'est ça.
Oui, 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 tu vas apprendre.
Ouais, ouais, c'est ça. <laughs> Ouais, c'est.
Oui, c'est good, good.
<laughs>
Oui. Tu parles de- avec tous tes collègues de travail.
Ouais. Ouais, ouais, c'est ça, exactement, exactement.
Pas comprendre. Pas comprendre. C'est comme ça que tu apprends.
<laughs> Ouais,
C'est comme ça que tu apprends à parler français.
ouais. J'ai euh, euh, j'ai parlé à, à français, euh, moi pas comprendre, euh, j'ai une question.
Mais maintenant tu comprends?
Ouais, ouais, on peut.
Maintenant tu comprends un peu? Yeah. Ah oui, tu vois que.
Perfect.
Perfect.
Ouais, pratiquer, pratiquer, hein?
Perfect.
Pratiquer tout le temps, comme on dit, partout. <laughs> Eh oui, ah oui.
Perfect. Perfect.
Ouais.
Ah oui. French, French, c'est parce que English ici, c'est
You think I'm a monster.
Ouais.
vraiment un peu. Mais français, c'est grand. En français, c'est toute la province.
Oui, oui, c'est ça. Ouais, d'après Québec.
Oui. Mais que tu,
You know, growing up, I
Ouais.
pour vous autres, c'est, c'est correct, vous autres.
never summered where I wintered.
Mettons, tu, quand tu, sors, tu vas partir en Philippines,
The um, a yacht in the
Oui.
tu vas parler, tu vas l'enseigner à tes
Hamptons or skiing in Val d'Isere.
Oh, ouais.
enfants, à ta famille, parler français.
That's to be beautiful.
Oh, ici, euh, parler français.
S'il va venir ici, ça va être plus facile. Ben oui, ça va être
Caught up in
Oh.
plus facile pour ta famille.
and became
Mais
Oh, ça.
money and ignored
parler français, c'est difficile.
Ah oui, très, très difficile.
everything else.
Moi, je
Oui, très, très.
Hey, you think my father became ambassador to the U N because of reading worthwhile diplomatic books?
parle français, mais pas, pas cent pour cent correct, mais je parle... Euh,
Oh, ok.
Or because of political
mais je, English, moi, zéro.
That's in America. You just pick it.
Ang daming
Perfect.
No.
alaga kaklase ko may
So much risk.
Ses collègues travaillent à Philippines.
Ah.
Garbes yun.
Et Cebu, eh, pas Cebu.
Ben oui.
Oui, Cebu.
Ben oui, c'est bon.
Oh, oui.
Ben oui, c'est bon.
He inherited it. He didn't even earn it.
Oh, don't tell me this is about daddy issues.
C'est c'est toi, collègue, euh, avec euh, Osindu, euh,
Plane.
Uh, Alex, euh, et Ardi, oui, quatre, quatre, quatre Philippines.
Alex, euh, E J, Ryan et R J, eh? Tout le monde, tout
Cinq, cinq, cinq Philippines.
Cinq, cinq Philippines.
cinq, cinq Philippines.
Oh, quatre.
Charlie.
Ah, Charlie, Charlie.
Oh, Charlie. <laughs> Eh, c'est toi oublié, hein?
Oh,
<laughs> C'est toi oublié, Charlie, hein?
Charlie Tabernac.
Charlie, ici aujourd'hui, euh, vous fight, yeah, la fight, yeah.
Oh, la fête. La faita, Charlie.
Aujourd'hui, eh.
Bonafide Charlie.
Si Charlie. Ah, ah, di, di, dito lang kami.
Bonafide Charlie.
So yun guys, napanood nyo na yung uh, actual na video ng aking uh, uh, panayam doon sa bisita namin na Colombian National. So sinabi niya doon na in-advise niya kami na mag-practice talaga ng uh, salita ng French dito kasi uh, mostly sa mga tao dito is uh, French uh, speaking. So kailangan talaga naming ma-adapt yung uh, language nila rito. At saka yun din ang uh, principal requirements para makapag-apply ka ng uh, permanent residence. Kung hindi ako nagkakamali, no? Comment down below kung uh, mali yung nasabi ko. At uh, doon sa mga expert na, eh, kasi kami bago lang kaya nangangalap pa lang kami ng mga information, no? So uh, inamin din niya doon sa video na yon na uh, zero knowledge daw talaga siya sa English. So although uh, hirap kami para lang makipag-communicate sa kanya, so pinilit namin na mag-French din base doon sa aming uh, na munting nalalaman dahil bago pa lang kami nakarating dito sa Pilipinas pa lang is in-enroll na kami ng online class sa French language. So hanggang ngayon is patuloy pa rin kaming nag-aaral ng French uh, through online at saka nakapag-enroll na rin ako at waiting na lang po ng uh, available slot sa school. Ipapasok din ako ng uh, uh, ano, school talaga rito, yung uh, face-to-face na kla- uh, klase ng French. So hanggang dito na lang muna yung videos ko guys. Kung mayroon man akong mga maling nasabi or mga maling information, please uh, comment down below para malaman ko at eh, may correct natin, no? Disclaimer lang po, hindi po ako talagang expert na rito kasi bago pa nga lang kami. Nangangalap pa rin kami ng information. So sa lahat po ng mga Filipinos community na nandito na matagal na, so tulungan po tayo, mag-share-share po tayo ng mga information na makakatulong sa atin para umangat at uh, tumagal yung pamumuhay natin dito sa Quebec, Canada. So hanggang dito lang. God bless us, uh, God, God bless to all at maraming salamat sa support nyo guys.